Yan nga mga best friend, hanap namin yung bahay nila Avatar. Ish, <laughs> pwede pagtakyan. So ayan guys, medyo nayawawan kami ng kaunti ng bahagya. Yan sa mga naghanap ng alingatong dyan, oh. Punta na kayo dito, pinupukan lang namin.
Kung gusto nyo yung red at pula pa ko na.
Hmm, <laughs> ano pa everywhere. Nay, nidagkadagkadi man na pa nay. Ito lang guys ang magkuha ng ano, sabong ng saba. We make the Tagba Nation. Mm. Natapakan ata yung bag ko. Isa sa mga dahilan kung bakit nagtirad itong bunan ko. Nakikita niyo yan? Para itugkal mo lang ng ganun. Mm. Mm. May rabong ka na.
Wow!
Mm. Apo, pero naamimisay naman ako. Hello mga friendship kong tunay. So for today's video is hindi ako naka-duty, hindi ako C Q, <laughs> hindi rin ako nag-a-aluminum for today's video, pero susubukan ko ang pumunta sa Banbantay. Hanapin yung sarili ko. <laughs> Yan mga best. Mag-adventure naman tayo for today's video. Kaya samahan niyo ako, let's go. Doon nga pala yung pupuntahan natin, oh. Medyo malayo-layo. At kung nakikita niyo yung lahat ng mga yan, mga best friend kong tunay, ha, hindi akin yan. <laughs> So let's go, let's go. Mahaba-habang lakaran to. Yun nga mga best friend, if you see that one, wait lang. Yung kalapaw dun, may nakikita akong umuusok-usok dun. Mukhang kakain ata tayo pagdating ko dun, ah. <laughs> Pero let's continue jaywalking muna, ha. Bakit Jay? Kasi nag-e-enjoy ako. <laughs> Ang ganda dito. Grabe-ness ba? Mga best, magandang kahoy to. Ito yung ginagawa nilang mga attic ba? Yes, true. Yung ginagawang upuan, mga ganun, lamesa. Basta magandang design yan. Basta makulit yung utak mo. <laughs> Yan. Kayamanan din yan mga best friend. Kaya come siya na and get. <laughs> Yung mga ganun dati mga friend ko, mga pinagche-chenso lang namin yun dati. Kasi nga sagabal lang yun sa pag-arado. Tapos nung nag-level up ang mga Pilipino, gina, uh, ginagawa pa lang ano yun, mga tugaw, lamisaan, antik ba. Tapos ang mahal para lang presyo. Eh, pinagsungrod lang namin noon yun. Kaya sising-sisi ako. Pero tignan natin, oh. Ang lubunan ng dalan, may gulayness, may fingernails. Mm-hmm. Oh, she's may may kalabaw dyan. Oh, kalabaw for sale with baby shark. <laughs> Kita-kits na lang tayo sa barangay.
Hindi pwede ito mga best friend. Tignan nyo. Oh, ang lubo-lubo naman. Uh-huh. Wala bang ibang daan? Pag ako naging kapitan, magpapakalsada ko tong bagay na to. Tingnan nyo naman. Uh-huh. Grabe-ness ba? Tara, mag-walk, walk, walk, walking muna. Pero magbugo muna ako ng aking saka kasi nga magalis. Yun. Heto na nga mga best friend. Uh, meron tayong river crossing. <laughs> River crossing daw. Magbubugo muna tayo. Ayan. Malapit-lapit na tayo. Mm. Aarap na. This is what we call alingatong. Makaagas ka na ito mga best. Pero nung madalapos mo, maagasan nga ta sa gitinakan mo. The wilderness. Laman itong lidman ko. Usok-usokan naman niya. Ano kaya magandang itanim dito? Ano naman siya? Bato-bato. Citrus. Marijuana. Ngayon mga best friend, magsisipat-sipat lang kami dito. Sa bambantay, turturod. Tapos meron tayong hill climb. Eh, yung kasama ko nakalayo na. Yan nga mga best friend, hanap namin yung bahay nila Avatar. Oh shiz, ang laking kahoy nito ah. Wow! Tignan niyo naman, pupunta ako sa loob ng unag. Let's see kung ano nasa loob nito. Ish, <laughs> yeah, pwede pagtakyan. Ish, nasa pagitan ako ng malaking ano. Malaking ramot, ang laki ng ramot pala dito. Oh shiz, baka nandito si Avatar. So ayan guys, medyo nayaw-awan kami ng kaunti ng bahagya. Okay guys, that, that must be the boundary and there's a big alingatong over there and far away. <laughs> Hindi nakatiis kumuha ng bato. Yan. This must be the beginning, diretso there, over there. And ano pa is waving. Let's go mga best. Yan sa mga naghanap ng alingatong dyan, oh. Punta na kayo dito, pinupukan lang namin.
Kung gusto nyo yung red at pula pa ko na.
Hmm. There's a lot of mm, yan yung pulang variety niya mga best friend.
Pula, pula.
Mas mabisa daw yan kaysa dyan sa white. Ano pa everywhere. Oy, meron nagsilpo mo ganyan disipatan. Nay, nay dagdag di man na pa nay. Nay. <laughs> The best kami natin nga pa pagilo mga best. Oh. Oh, ang lalaki. Pero sa tingin ko mahirap mag-ala ng ano nito, ramot niya. Oh. Don't touch me.
Alis to lang. Hindi na nakusog na kay.
<laughs> Yan mga best friend. Nalakalagala ti alingatong root dito oh. Kita nyo yan? Alingatong yan. Yan na mismo yung root niya oh. Ipaparang. Diba? Basic. Magpapa-order kaya ako ng alingatong root. Ito lang guys ang magkuha ng ano, sabong ng saba. At syempre hindi tayo pahuhuli, meron din dyan oh. Can you see that one? Oh, na yan. We make the Tagba Nation. Mm. Natapakan ata yung bag ko. One shot, one kill. Saba is real. Mm. Isa sa mga dahilan kung bakit nagtirad itong bunon ko. Isa is, di ba? Nakikita niyo yan? Para itugkal mo lang ng ganun. Mm. Mm. May rabong ka na. Mm. Apo, pero naamimisay naman ako. <laughs>